Konnichiwa minasan! Today's video, papakita ko yung mga books or gagamitin ko para sa practical training ko before ako mag-exam ng care worker or caregiver exam sa January next year. So, itong box, ito yung i-unboxing natin, guys. So, masyado siyang mabigat. Bigat siya, hindi ko alam kung ano. Alam niyo ba guys, i-share ko lang muna bago natin to open. Alam niyo ba, nag-vacation leave ako sa Pilipinas way back April thirty hanggang May twenty-one. So, after nun, meron din akong sinign na paper. Ewan ko kung ano to. Parang siyang consent na kailangan ko nga mag-practical training bago nga mag-exam ng Kaigofukushishi exam. Dahil part ako ng E P A or yung batch twelve na galing sa JPEPA. <clears throat> So, yun nga guys. And then, itong training na to is for seven days siya. So, nung nakaraan, may request paper. Ni-request ko na yung for August twenty to twenty-seven. Tapos, may September and October. Saka ko na siya aanuhin. So, yun lang. And then, ano pa? I-share ko na rin yung examination fee na nilagay ko na, na nilagay dito is, pag pala mag-exam ka guys ng Kaigofukushishi exam, sagot ko, sagot ko yung examination fee. Ang nakalagay dito guys is eighteen thousand three hundred. Sa examination fee pa lang yun. Meron pang transfer fee siguro yung pag-commute-commute. Tapos meron pa dito kailangan bayaran yung nine thousand. Hindi ko alam kung para yun daw yun sa care worker registration fee. And then yung isa naman registration fee is three thousand three hundred twenty yen. Ito lahat guys is naka-yen to. So yun lang. Tapos, finilapan ko siya guys nung way back April eighteen, twenty twenty-four. So, before ako mag vacation leave ng April thirty. So, meron na talaga ang dumating na box. Ito nga yung gagawin kong training before ako mag board exam or yung national exam ng caregiver dito. So, yun. Tapos, dito guys, meron siyang nakalagay na indicate na ano, na date is ano pa to eh, April twenty-six. twenty-six. So, hindi ko pa talaga siya ano, in-unbox kasi gusto ko siyang sabay-sabay natin siyang makita, makita yung sa loob. Kaya, lahat ng mga naging journey ko dito sa Japan, gusto kong maipakita sa inyo. Yun. <laughs> Sa inyo guys. Kasi, syempre, para alam niyo kung ano, gaano kahirap pagsabayin ba yung, yung pag-aaral, tsaka yung pag-work. Kasi ito talaga is a part na, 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 na in-applyan ko dito sa Japan. So, yun lang. So, tara na, i-unbox na natin. Mamaya pala guys is magyayakin na naman ako for my fourth day.
Actually, ang yakin talaga kapag sa third floor is dalawa lang kayo naka-night duty doon. Pero dahil sinabak na rin nila ako sa pag na-night shift, tatlo kami doon. So parang may senpai pa rin ako. Senpai pa rin na nagtuturo sa akin. Ganyan. Tapos meron ng isang Nihonjin na babaeng kawork ko, guys. Nasabi niya sa akin, by next month, magsosolo na daw ako. Ibig sabihin, magiging back to normal na yung, pag, yung mga night shift sa third floor, dapat dalawa lang. Tapos talaga yung fourth floor naman, isang nagyayakin lang. So, ngayon kasi this month, lima yung, limang araw yung yakin ko or yung night shift. So, tatlo yung nagyayak, nagna-night shift sa third floor, kasama na ako. So, yun guys, ito, open na natin kung anong laman niya. Charan! Charis. <laughs> Ito siya. Ganito yung sa loob niya, guys. Yan. So, ang unang, unang papel, ang unang laman niya, guys, is may paper dito. Ito siya. Ito. So, parang information lang siya. Sanko. Sanko Group. Sanko University. Buti na lang ito. Sinearch ko to sa Google Map. Pwede ko siyang i-bike papunta dun sa may malapit na sa Eki Station. Kung saan ako naka, naka-place. Yun, guys. Tapos, wala lang. Mga paper-paper lang naman siya. Yan, oh. Paper-paper lang. <clears throat> Paper lang siya. Mga papel-papel. Ayan. Tapos, ito. Ah, may mga papel-papel siya. Para saan to? Ngayon ko lang siya in-unbox. Kasi gusto ko, gusto ko rin yung isabay sa pag-unboxing. Meron din ganito. Yung mga journals. Yan. Ito yung unang box. Ah, ito guys, oh, unang libro. Japan Medical Planning. Ganyan lang siya, guys. Puro Nihongo. Nahirapan na naman ako nito. Charis. Tapos may pa, ay, kaya pala may mabigat. Ito pala yung mabigat. Ang dami, guys. Ito siya. Libro siya, guys.
Then, wala na. Itong libro, ayan guys, oh, Sanko. Sanko Group. Dito ako mag-schooling. Tapos, meron siyang apat na libro sa gilid. Kapag, kapag nag-enroll kayo or nag-apply kayo sa J Q E L S, guys, ano, kailangan nyo talaga mag-benkyo or yung study about sa Kaigo. Pag nakaano na kayo. Ito talaga, kailangan ito bago ako mag-exam. So, may apat siyang libro, guys. So, color pink. Ano ba yung color pink? Sabi dito, Kaigofukushishi Jitsumusha Kenshu. So, yan lang siya, guys. Saka na ako mag-aaral kapag, ito talaga face-to-face to. Face-to-face. Kasi itong violet, yan siya. Kokoro Karada. Ah, Kokoro, Kokoro. May, may mga part siya ng mga ano, mga part siya ng, hmm. Hmm. Tapos itong blue, Kaigo Ichi. Mga, mga ano siya, mga topic-topic. Wala siyang English. <laughs> Ito yung number two naman, guys. So, yun lang. Part two. Part, meron, meron ano, meron niya require yung J Q E L S na training sa Tokyo. Pero sabi kasi nitong facility, ayaw nila. Hindi ko alam kung ayaw nila, pero nag-isip na lang sila. Naghanap na lang sila, sila ng pagtitraining training ko na malapit dito sa sa prefecture or dito sa place ko na pinag-workan. So, ito, pwede ko siyang i-bike papunta dun sa school. So, next month, mga mag-i-start siya eh. Nakibook ko yung August twenty and twenty-seven. So, pupuntahan ko to next month. Ni-request ko talaga siya na gawing yasumi or yung rest day. So, yun lang guys. Thank you. Thank you for watching. Matane. Ano, meron pa pala akong ipapakita sa inyong ibang content. I- gagawin ko na siya sa ibang vlog na ano, regarding kung paano mag, mag-fill up or yung examination. Binigay na sa akin yung requirements. Yun lang guys. Bye! Matane! Thank you for watching!